May plastic ba kayo pag... Ah, hindi. May maliliit pala yan.
Tingin kaya dito, kita ng bayit.
Ciao.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food dyan. Check out na! Dito naman tayo, dito tayo mga otits. So meron pa tayo dito sa may bandang likod nga. Hanggang dun yan pa ganun. Tapos yung nakita nyo kanina, dun yon. Tapos meron dito. Yung, ikot, medyo magulo pa talaga dito mga otits. Pero uh, pasasaan pa, uh, lalaki tayo ng lalaki. Magiging farm na talaga tayo. At dito tayo mga otits kasi meron pa ditong Big Mama. Big Mama na Singa Blue na linya pa rin natin dati pa. Nabugbog lang yung male natin mga otits pero hindi yan ratted. Nabugbog lang yan. So ayan, ang daming female yan oh. Mga Big Mama na halos, ang lalaki. Grabe oh, Singa Blue natin yan. Baka Singa Blue yan. Eto pa mga otits oh, Singa Blue. Medyo nabubugbog lagi sila ng female eh. Pero hindi ratted yan kasi tingnan nyo naman oh. Uh, iba kasi pag ratted eh. Eto kasi uh, binubugbog yan ng female. Kaya ganyan yung mga buntot niyan. Pero ayan yung Singa Blue natin. So ito pa rin yung linya na yon. Hindi na ganun kaganda pero maganda pa rin. Ano ba talaga? Pero ang alam ko, umuubos to ng batya. Sobrang daming single blue natin na to. Bali ano ba to? Since two thousand twenty-one o twenty-two. At two thousand twenty-four na. Ito pa rin ang Singa Blue. Lumalangoy pa rin mga otits. Matagal ba lumaki ang isda mo at hindi tumataba ang crayfish mo? Try mo na ang Titanomics fish food natin na gawa sa gulay. Marami rin tayong iba't ibang fish food. Meron din tayong Daphnia at Tubifex Worm Cubes. Try mo na sa Lazada at Shopee natin. Shop na! Mga kinuha nating albino full platinum white mga otits. Ayan, so hiwalay natin to. Kaya ako muna nilagay dito pansamantala lang. So mga albino full platinum white pa yan. Lagay ko muna dito kasi meron ditong Singa Blue. Kung naalala niyo mga otits, yun nga, nakagawa tayo ng di sinasadyang strain. Singa Blue X Mosaic Nagapi. So kung natatandaan nyo rin, itong Singa Blue na to, simula nung lumipat tayo sa trese, dala-dala ko na to. So ito pa rin sila, ito pa rin yung linya na yon. Ini-inbreed na lang namin ang ini-inbreed namin yan para uh, makaselect pa rin. Pero di pa kami nag-ano dyan, nagko-cross. Wala pang nangyayaring ano, infuse dyan sa linya na to. Ito pa rin yun, mga Singa, Singa Blue natin. So marami na rin yung fry dyan. Ayan o, sobrang dami niyan. May mga fry na nakasama dyan. Hinahayaan na lang namin. Eto mga otit, susunod.
I-update ko sa inyo kung anong laman nito. May mga laman po yan. Kala nyo lang wala, mga nagtaguan kasi sa may gilid eh. Pero may laman po yan. So marami pa tayong strain dito ng Guppy, Molly, Platy, mga otits. Eto mga otits, H B Blue kung natatandaan nyo. Singa at H B Blue yung dinala natin dito sa Bacoor. So eto, may maganda tayong H B Blue bukod pa to. Ito kasi linya ko to na H B Blue. So ayan, tingnan nyo, ang pangit na ng kulay, hindi na siya yung uh, blue talaga. Parang neon na yung kulay niya. Hindi nyo masyadong makita kasi nasa lumutan. Pero nakakatuwa, nasa five gallons lang sila at sobrang daming lumot niyan. At yun. Ah, lumalangoy-langoy. Ang ganda oh. Sama-sama na sila dyan. Ito naman, ano lang to, for ano lang to, for display lang. Ayan. <laughs> Nakakatuwa lang talaga. So, ito naman mga otits yung sinasabi ko sa inyong uh, old method natin, old school method. So, kung mapapansin nyo, may mga betta fry kayong nakikita dyan. Tapos yung iba dyan, eh, nagtatago-tago dyan, ayan oh. So, madami-dami rin to mga otits. Hindi ko lang maano kung ilan to, pero madami sila dyan. So, mga neon to mga otits, neon na giant na betta. So, madami talaga yan sila. Ayan, mukha lang wala, mukha lang wala. Kasi yung iba dyan, hindi pantay-pantay yung paglaki, may mga maliliit pa. Pero ito, maga one month pa lang tong mga to eh. Ayan oh, mga nagtatago dun oh. Ayan oh, oh. Nagtatago sila dyan. Ayan oh, ang dami. After nun, mga otits, silipin naman natin to, yung nandito. Mga betta rin to. So, ayan yung old school method natin. Kung mapapansin nyo, meron dyang dahon ng saging. Dahon ng saging lang sa taglamig. Tapos hornwort, hornwort. Ayan, marami rin to mga otits. Tingnan nyo mga otits, naalala nyo yung nakaraan nating update sa mga neon, yung kakakuha lang natin kay Ralph. Tapos naparami agad natin in just two months, nakakapag-out na tayo eh. Kasi parang nakuha natin siya, kunyari February, tapos March. February, April, March yun, tama. March, meron na tayong pang-out nun eh, di ba? So, hindi lang siya makita eh. Pero, madami talaga yan, mga, ayun oh. Kala mo danyo na green. So, mapapakita ko sa inyo ng mas maganda to mga otits kapag malaki-laki na sila. Ayan oh. So, kahit kaya, kaya brown yung tubig niyan mga otits, nilalagyan natin sila ng Miracle Potion. Ayan, kaya ganyan yung tubig niyan. Magandang maganda yon sa breeding din, lalo pag gantong taglamig. Ay, nako, talagang makakabuhay kayo ng fry. So, ayan mga otits. Ayun oh. Medyo against the light lang eh. Ayan. Ayan yung kanyang itsura. Tapos marami pang nagtatago dyan, panigurado.
May nakasalubong nga pala tayong kaotit natin habang papunta kay Tatay Lex kasi balak natin sanang mga musta. At dahil minsan lang daw kami magkita-kita, sabay-sabay na daw kami bumisita. Kung matagal ka na nga sa pag-iisda, eh talagang alam mo na ang kanilang kinukuha.
Paa mo. May paa mo, marami dyan. Mga pasulok na yan. Dito pa kaliwa. Yan, yan.
Hindi ko na rin pala sasabihin ang lokasyon nito dahil pinagkakakitaan din to ng mga kaotit natin at ayokong makasagasa. Marami na rin kasi ako natutunan sa mga nagdaang taon at ayoko nang maulit iyon. Pero kung gusto mong malaman kung saan ito, mag-comment ka lang at i-message mo ang buong pangalan mo. At hahanapin kita sa Facebook at ako mismo mag-P M sa'yo. At nandito na nga kami sa bahay ni tatay. Kaya lang, na-videohan ko lang puro fry. Sakto naman kasing pagpunta natin, merong problema si tatay pero hindi na ako masyado pang nag-usisa. At kitang-kita ko rin nga sa kanyang muka na sa kaligayahan siya'y nangungulila. At yun na nga, bukod nga sa mga fry, meron din ditong mga juvie at syempre mga molly na all-time favorite ni Tatay Lex na pinapadami. At habang nagbibideo at aking pinagmamasdan itong Indonesian Gold na lumalangoy ng merong kapayapaan, hinihintay ko na lang din lumabas ng bahay si tatay para umuwi na rin ako at magpaalam. Dito tayo ngayon sa Bacoor sa extended farm natin. So sa mga gusto ng neon green na betta, may female kami na out. Uh, papakita ko na lang sa inyo yung video once na mag-message kayo sa akin. So yung link ng Facebook ko nandun lang sa comment section, nakapin yan. At yun, dito ko natatapusin yung video. Pagpasensya nyo na ako mga otit, medyo sinisipon-sipon ako ngayon. Iba kasi yung hapyas ng hangin eh. Uh, talagang may kalamigan din para tayo ano, para tuloy tayong betang nagkakasakit. Pero awa ng Diyos, okay naman tayo. So yun mga otits, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Titonomics at Miracle Potion, Talisa Extract, Tubifex Worm, Daphnia. Meron tayo sa Shopee at Lazada. Order na kayo. Free aquatic plants pa rin yan mga otits. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat. Fish!